Meron po kaming nakitang dalawang kuting dito sa may tabi ng school. Ayan. Tingnan po natin kung nandoon pa. Kawawa naman. Kawawa naman, parang hindi pa siya hiwalay. Tingnan natin. Akin na, bebe, ang dala mo. Tingnan natin kung nandun pa. Saan nga ang banda yun, Ken? Ay, ayun. Kawawa naman, hindi na pati. Naingaw. Baka mga gutom na yun. Buhay pa ba? Tingnan mo nga. Wait lang.
Nakamulat na pati. Buhay pa sila.
Kuha, bebe. Baka kainin natin. Baka dede sila. Dala yung payong. Patingin nga.
Di pa ata nakain.
Kawawa.